Gay ka, ano man yung may...
Nano?
Kami ay pupunta ng ano, sementeryo. Kasama ko sila Ate Carol, pinsan ko, tapos yung mga bata niya na tatlo, tapos si Ate Ate. Bago pumunta kami ng ano, alin, nabasa ko sa ano, ulan. Di pa kami naka...
Ang burak, tingali mo ko ng burak, ay na.
Di pa kami nakalayo eh. Basa na agad kami ng ulan.
Liwang ka ba da?
Hmm? Wara. Ba naman ay. Ang ganda ng view. Maganda na itong halaman, no. Ang laki na.
Ay, damo. Di kanina pa yung sa manay. Sali, nagkadto.
Oo.
Ngadto, paalin pa man kita.
Tara. Napiling.
Nakulop ni Clare. Ang singer gad.
Pero sa imo din, nanay.
Ha?
Paulit-ulit sa Facebook niya.
Ba, oh.
Sige,
imod, imod. Baka
Kana ini, anak?
Anak kay Tatay Cesar.
Oo. Carol. Ay na.
Ipabaya rin.
Kandila.
Ah, doon. Da.
Oh, yes, ma. Oh, yes.
Oh, kaputi niyo kumakadto.
Tara, mama. Wala ta ako. Ito, sira mama ko yun.
Nanay Lilay.
Uwi na kami. Nakapagtirik na ng kandila. Nakarating na kami, guys.
Oy, ang helmet, oy.
Ah, wala mag-choir.
Wala. Nag-choir si Papa.
Ato si Papa, kanda ano, padre, naimod ko. Kanda padre ano, busog ko na ito si Papa. Mag-uli. Ano nang sali. Padre Bugto.
Ala na, Carol, pasi magkaraon na ng kabataan.
Oy.
Ayo, mabiyahe pa kamo. Adi, aw, la, dida na la. Ano ito?
Antayan mo dito, ano, sa tingali.
Dito tayo dumaan sa gilid kasi yung may bus mo na eh. May bus. May asungot. Dihulog la ho ang ano, car wash. Ayan o, hinuhulugan lang pag mag-car wash ka. 5 piso. <laughs> Kung gusto mo yung ano, matagal na pag-car wash, hulugan mo ng mga 100. <laughs> Lunurin niyo yung sasakyan niyo. <laughs>
Di ba, di mamingaw na la.
Oo, tahimik na. Kasi kanina, maraming tao.
Kanina pa kita.
Umambon naman eh. Tama-tama lang ng ano, may mga payong. Maambon na. Paakyat pa kami. Yung mga buto na tinanggal, dito pala nilagay sa ano, maliit. Ay, hingal.
Kapoy kita, kapoy.
Kapoy kaayo.
Ayun na, dito pag ano kayo.
It's raining, men. Yung ano ni Mama, oh. Hindi na pinturahan. Kala kasi namin yung nag-caretaker dito, sila na yung mag-aano, pintura. Pero ipapaano ni Manay, ipapapinturahan to para maganda. Na kami, guys. Alam nyo, sa cellphone lang ako nag-ano, puputi. <laughs> Sa FB. Pero pag nakapunta naman ako ng Manila, naputi naman ako, guys. Siyempre, pag dito sa probinsya kasi, ano, ang tawag nito, yung ano ng dagat, nakakaitim. Plus yung araw. Ibang ano ng araw dito sa probinsya namin dahil yung walang mga building na nakaka-block sa araw. Natural lang dito mga puno-puno. Nakakaputi yung reflect ng ano, ng yung sa umbrella na puti. Ito, yun. Yung sa taas nito, black ang kulay. Isa na lang yung natitirang bantay dito, guys, oh. <laughs> Yung police. Police woman ba yun? Bantay undas. Pag wala kang payong na dala, talagang tudas ka. Dahil sa init. Ma-heat stroke. Ang daming bunga ng kamyas, ayan, oh.
Ano yun? Papaya.
Oo, yung papaya. Native na. Nabuang na naman cellphone ko, guys. Panay ang kadadaldal ko eh, hindi pala na-record. May tupak na naman. Nagkukusa to eh. Kasi ano na. Kay sira, sira na. Kay sira, sira. <clears throat> Yung short ko nagwawalwal na. <laughs> Kay Kuya Egay ito short eh. Binigay sa akin. Tapos yung ano, yung violet. Shout out Kuya Egay and Christina Agoncel family. Shout out, shout out. Ano siya daw? Ayan na si Gil. Dumating na pala from Biri, Northern Samar. Naka-lock yung ano eh, pinto kasi pumunta kami ni Ate Arlene sa sementeryo. Eh, walang iwan dun sa bahay nila. Tabi tayo, kaya ayan na naman, may truck na naman sasakyan. Nagka-traffic din dito, guys. Akala ko sa Manila lang yung traffic. Meron din pala dito. Kain tayo ng ano, popcorn. Ito yung natira nila auntie kagabi na ano, popcorn.
para sa Oo, 600.
Maganda to, oh, kasi ano, hindi kumukunat. Pag halimbawa magluto kayo, guys, ng popcorn na marami,
May 80 plus.
I-parte-parte nyo, i-portion-portion nyo ba? Tapos, ilagay nyo sa ref. Tapos kung gusto nyo kumain, kumuha lang kayo sa ref. Hindi kumukunat.
Eh, bebe, no, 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 no. No! That man.
Crunchy Farm. Huwag nyo ilagay sa freezer, ah. Doon lang sa ano, sa baba.
600.
Hello guys, nandito naman kami, bibida ratsada.
Kalsada na.
Bibida ratsada sa kalsada.
Pupunta kami ng Allen. Sasakay kami sa ano, bus, yung minibus. Sumama ko sa ano, kara ate kasi para may pang-content tayo. Sila lang dalawa dapat. Naisipan ko, kasama lang ako para meron tayong ano, ipapakita sa inyo. Ayan na yung amwit. Yung bus.
Nagre-report.
Lampas. <laughs> May bababa pa. Ah, wala na. Wala.
Pahinday-hinday na pabalik. Kaya itong karamo na piti.
<laughs>
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Ay, wara may ano, driver. Tricycle, tricycle. Adi dida mga tricycle.